Hello. Good morning.
Ano po? Good morning. Ano pong...
Hindi na makalakad. Maka, yung x-ray ko, napadala ko dito. Yung last, yung sa lumbar.
Tingnan ko nga ulit.
Hindi naman na-explain ng doktor.
Tayo ano kayo dyan. Upo kayo dyan, sir.
Basta pinakita lang yan. Ay, may result naman dyan pala. Pag tumayo kasi, sir, may ano, masakit dito. Yung ugat sa likod, parang di, mabu di mabuka. Parang sciatica, parang gano'n. Sciatic nerve. Parang hinihila siya.
Marginal osteophytes noted in the lumbar vertebrae.
Ay,
Vertebral body heights, intervertebral, intervertebral space posterior elements. Degenerative osseous change. Lumbar spine.
tunaw na bandis.
Hindi, ang ibig sabihin yan, ang ibig sabihin niyan, possible, oh yeah, hindi naman tunaw yung disc. Putok lang. Ito kasi, kung mapapansin mo rito, wala, hindi kasi kulang kasi yung ano nito eh.
Mm.
Nakalagay lang in, sa lumbar, eh, lumbar vertebrae with, ano, marginal osteophytes noted in the lumbar vertebrae. Ang lumbar kasi, one, two, three, four, five. Yan. Itong nakikita natin yan, may mga parang mga, ma, yan ang binabanggit na osteophytes. Ang osteophytes kasi, parang tumutubong bukol-bukol siya sa vertebrae, sa buto. Yun yan. Ngayon, pag may tumubong ano, osteophytes, ito yung sa animation yan, para ma para maintindihan ng yung iba, hindi naman nakaka... Ayan, oh. Degenerative change. Degeneration tsaka degenerative. Isa lang din yan. Yan ang ibig sabihin ng osteophytes. Ngayon, pag may ganyan, maiipit kasi yung disc mo.
Mm.
Pag naipit yung disc, yung mga bakanting puti na yan, may laman talaga yan. Ayun, oh. Tignan mo yung mga yun. Pare, kuha mo yun. Ayan, yan, yan, sa gitna. Hindi yan, dito, dito. Sa kabila. Yan. O, tignan mo. Yung mga bakanting puti, may laman yan.
Mm.
Yan ang nakakonekta papuntang paa. Yan yung tinatawag na sciatic nerve sa lumbar. Sciatic nerve ang tawag dyan. Kaya tinatawag na sciatica.
Sige.
Pag tumatayo ka, masakit.
O, di ako makatayo.
Kaya hindi ka, maka, kaya hindi ka makatayo. Ilang, ilang buwan ka na hindi makatayo?
Parang dalawang taon na. Mula nung naopera ako sa paa, pinutol yung daliri eh.
Dalawang taon na kayo hindi nakakatayo.
Dalawa na.
Oh my gulay.
Kasi wala kami alam. Nakita ko lang si Kram sa YouTube.
Mm.
Nakapila kami doon pero hanggang
Pinalayas kayo ron.
Sa parking ba na to?
Hayaan niyo na po yun. Ay, master, <laughs> ano po
Babawiin din sa kanya
Doon
yun?
yan.
kami na, eh, may, may problema pala ko sa tuhod.
Yung mga ganong tao. Higa kayo.
Yang sinapak niya to tuhod. Sakit.
Sino sinupak?
Hindi, ganito siya. Kasi pinapunta siya dun para mag-stay.
Chinek ako to. Ang sakit.
Sabi niya, ah, kaya mo pala, kaya pala.
Gido, gano'n na tuhod.
Ah, ano na?
Sakit.
Diniin lang yung ano.
Ito yun. Balik ko na eh.
Sakit. Hindi na maano. Sakit na masyado. Eh,
Pumunta kayo, ganito na yan.
Mm.
pumunta kami, parang nakaganon siya.
Ngayon, ginano niya.
Tapos diniin, wala.
Mm.
Sakit, sakit. Kaya lang,
Wala na, hindi na may diretso yun.
Bigla niyang diniin. Oo
Hmm.
di na madiretso pag walang unan.
nga, naka... Tsaka magkaiba na ng ano.
Pareho nakataas na.
Bumuka.
Parehas na nakaangat.
Kasi nung naoperahan siya, makalakad pa sana siya, isang buwan pa siya makalakad.
Mami, mabi.
Nung bumalik kami sa doktor, sabi niya, hindi, huwag mo munang exercise. Pahinga mo muna dalawang buwan. Kaya nung magpahinga na, dalawang buwan, di na siya makatayo.
Sakit.
Nag-lock na yung,
Ma- kaya mabigat siya hilain sa paghiga.
Tagilid muna kayo. Dito na lang muna tayo mag-focus sa ano.
Wala pong x-ray yung tuhod niya.
Oo, oh, dapat siya may x-ray yung tuhod
Na, may
Wala po.
niya eh.
x-ray kami sa tuhod.
Nasaan na?
Pero di namin nalaman kung saan nalagay sa bahay.
ano, naiwan.
Sabi ng doktor, nakadikit.
Magkadikit na, hindi na talaga makatayo yan. Pag buto sa buto, sobrang sakit niyan.
Hindi, litid lang daw yan, sir.
Ha?
Na nakadikit lang daw yung litid side. Kaya ang sabi sa kanya, i-exercise yan, ganun-ganon, araw-araw.
Ipa-therapy. Pinatherapy naman namin.
Eh, ang masakit daw pag ganyan ganyan niya araw-araw.
Hindi, ganito yan. Hindi nyo ma... Kailangan kasi maintindihan nyo rin yung ano. Pag sinabing nakadikit na yung litid, pag sinabing nakadikit na yung... Dalawa lang naman yung nandyan sa gitna eh. Sa gitna ba? A C L tsaka P C L.
Mm. Mm.
Ibig sabihin, pag pakat na yun, nakadikit na, ibig sabihin, wala na kayong meniscus. Yung pinaka nagdi-divide sa ano.
Kaya ipa-therapy nga, kaya di na nakilos dati. Di, masakit na siya.
Kaya pala hindi na kayo makatayo eh. Relax lang.
Ay.
Kabilang side. Magulo pala talaga ron sa ano.
May sasalo.
Hindi, hindi mo.
Huwag kang matakot.
Dami na naman nakikita ka na sa atin doon.
Ay.
Relax mo lang, ganun. Okay, yeah, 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 ganyan.
Dito po kasi medyo mahirap lang ang schedule.
Hindi niya rin doon, oh. Hawakan niya tayo. Hindi mo na ba talaga may straight yan, eh, oh? Hindi pa napupwe. Tingnan mo, naka-curve pa yan, ha? Oh. Hawakan mo yung dito mo. Yan. Ito, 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 ito.
Yan.
Mm.
Umurong na.
Umurong nga yan noon pa, di nila alam na siya inireklamo ko sa kanila na
Roy, pahingin pa nga ano.
Ang sabi ni Cam,
Nagpa-blood chem kayo, dun natin malalaman kung mataas ang uric acid nyo bago tayo mag-decide.
mayroon naman akong every, every month mayroon akong blood chem.
Maliban na lang kung Maliban na lang kung makikitaan ko kayo ng mga bukol-bukol sa kamay. Ibig sabihin, severe na kayo, hindi na natin ang blood, hindi na natin kailangan ng blood chem. Pero pag ganyan, normal yung mga kamay nyo, normal yung mga paa nyo, hindi tayo pwede mag-decide na mataas yung gout.
May blood chem ako every month kasi diabetic ako. Tinitingnan yung L D L ko, yung red blood, lahat.
sugar.
Aray ko.
Nakakalungkot rito na galing dyan sa inyo, nakakalungkot.
Hindi namin makaya doon. Yung mag-antay ka ng three days tapos walang C R.
May C R sa labas.
May C R sa labas pala, common, tapos di ka magkasya. Yung anak ko tumak...
Ay nila, kumikita naman sila. Dito ako, kahit karguhin ko yan, pwede naman. Pero yan, binibigay ko sa mga kapitbahay ko para maging maayos ang relasyon mo sa kapitbahay mo.
Yung daan pa daw na sikip, bawal kami pumarking. Ay, inaaway kami. Ang layo ng parkingan ng anak ko.
Mami, itong problema natin, kaya pala hindi na kayo makakalakad nito. Yung mga litid mo, umurong na.
Umurong ang mga litid niya.
Hindi na, mapupunit, mapupunit yan pagka ano.
Pag pilitin ko, mapunit nga sa tingin ko.
Oo. Mapupunit yan, kaya hindi kayo makatayo. Mabigat din si mami. Hindi niya kaya ano. Kahit anong, ang pinaka the best na gagawin dito, ayan, mamiminti, mimintain nyo lang ng ano. Mimintain ninyo ng ganito, hilot siya, haplos-haplosin, para lumambot yung ano. Para lumambot yung mga muscle-muscle niya, para maunat niya. Nakaano na kaagad eh. Galit na kaagad yung dito niya, oh. Itong sa kaliwa, medyo good pa to. Mahabol pa to eh, pero yung sa kanan, medyo matagal-tagal ang ano nun. Tsaka, oh, bugbog na sa arthritis tong tuhod ni mami. Bugbog na. Hindi na gumagalaw yung patela. Ito, yung kaliwa, medyo gumagalaw pa. Nararamdaman nyo, gumagalaw pa.
Mabuhat ko pa yung paa ko, pero yung kabila, mahirap buhatin.
Ito.
Mm.
Naramdaman ko yung litid niya.
Dapa kayo. Yan.
Hindi ka mahulog.
Tagilid muna kayo. Yan. Tagilid muna. Yan.
Sorry po.
Yan. Komportable na kayo?
Mm.
Relax lang po, mami, ha. Yan, straight na lang. Massage mo tuloy. Kailangan madayet din si mami. Pagkikilos ka ron, magpapapalag ka ron, pag napawisan ka ron, kailangan talaga may mag-aano na sa kanya ng ano eh.
Oo.
Dapat lagi, ano, may nagmamassage sa'yo lagi sa paa, no?
Yan, oh, para lumambot to. Hindi naman, hindi naman sobrang lakas ng massage. Kasi kung mapapansin niyo yung mga cell niya, oh, ayan, bukol-bukol. Bukol-bukol.
Kasi hindi naman sumakit ang likod ko. Sabi ko, di pa naman siguro lumbar ang sakit ko dahil di man masakit. Yung pa, yung likod ng tuhod, yung masakit.
Ito nga, oh. Ayan, oh.
Parang mapupunit pag pilitin ko.
Bumagsak din kasi siya. Maligo, maligo sana siya.
Eh, yung kumilos ng tuhod noon eh, kumilos.
Pagbuhat ko, bumagsak sana. Kaya na,
Oh, tihaya.
Yung bumagsak siya, parang naghiwalay daw yung tuhod niya eh.
Hindi, ang balakang ko na untog na. Aray ko.
Dapat to, dapat to ma-x-ray talaga.
Aray ko, mahulog ako.
Yung tuhod.
Na-x-ray ang tuhod.
Ma-x-ray talaga para ma-explain ko pa sa inyo.
Aray ko.
Pag may x-ray kami ng tuhod, balik kami sa'yo.
Na-x-ray naman yung tuhod dati, pero hindi in-explain sa atin ng doktor na sa ortho. Mm.
Hindi, matagal na yan. Last year. Bago pa kayo,
Sige nga, sipa-sipa kayo.
bago pa kayo kasal.
Ganon lang.
Yan, sige, sige. Yan, kahit sa higaan, magagaganyan kayo para pawisan kayo, mag-jacket kayo. Tapos mga ano kayo niyan, papayat pa kayo niyan. Pag pumayat kayo, mas malaking chance na makatayo kayo. Walang tama yung balakang nyo. Ginanong ko, wala namang masakit eh. Walang ano, tuhod ng ano.
So, sa legs lang talaga.
Nagyayari lang sumasakit ang ano, balakang na. Kasi nga nako-compromise na siya eh. Hindi kayo makapuwersa rito, balakang ang ano. Kaya sabi nyo, masakit ang balakang nyo.
Hindi, wala masakit. Kaya, di ba ang iba masakit ang likod? Ako yung wala. Dito lang sa tuhod.
Dito lang. Kaya niya.
At saka sa likod ng tuhod.
Ito, pagka meron siyang ano, gabay, kaya niya yan. Pipilitin nyo lang, ganun-ganunin nyo.
Mayroon akong gabay pero sabay kami matumba.
Sobrang bigat nyo.
Sa sobrang bigat siguro.
Sige nga, ayan, straight nyo, sige. Oh. Malakas eh. Meron dito lupay-pay na pagkatuhod, eh pagkabalakang ano. Malakas. Yan, magkikilos kayo, magaganyan kayo sa higaan, maggulong-gulong kayo ron, mag-jacket kayo para pawisan kayo.
Yung higaan ko ganito pero malapad.
Ayun nga, ganun ang gawin nyo. Pinaka the best niyan, kailangan pumayat kayo. Pag pumayat kayo, gumaan kayo ng konti, mas mai-stand nyo yung sarili nyo.
Buti di pa ako pumayat, no?
Exercise ka, ma'am.
Oo, ganun.
Minsan half rice lang talaga palagi.
Kahit na konti lang kainin nyo, kung di kayo napapawisan, wala.
Isa. Ah.
Kailangan, pagka kunyari, oh, maga na, pagkagising nyo, sige, almusal kayo. Tapos, magsuot kayo ng jacket. Lagyan nyo ng plastic tong yan nyo. Lagyan nyo ng plastic yan. Tapos magkikilos kayo ng ganyan. Sipa-sipa kayo sa higaan kasi hindi pa kayo makatayo eh. Tapos pag alam nyo gumagaan na kayo, yan na, yung tukod nyo. Makakaano na kayo. Makakatayo na kayo yan. Yan o. Malakas naman kayo eh.
Sanay-sanayan mo lang yung ano. Kaya ang kaya eh.
Sinelas kayo.
Yan, hindi makapick up yan ng tsinelas yung paa ko.
Roy, tayo natin siya, Roy.
Iba mabagsak.
Hindi, eh, nandito nga kami.
Hindi diretso.
Masakit. Masakit.
Saan usog? Eh, wag niyo buhatin tayo. Dito sa ba? Dito, dito. Yan, usog dito, usog dito. Yan. Saan ang masakit?
Yun dito.
Sa likod lang. Yan lang talaga.
Mm.
Lagyan nga natin ng bandage. Higa ka ulit. Yan. Oh, oh, stop. Straight, straight. Sige, inatin mo. Inatin mo. Inat. Yan. Sige, di, di, tatami.
Ganun.
Inat lang, inat lang, inat. Yan. Sige, inat pa.
Sakit.
Okay. Sige, inatin mo pa.
Nilalagyan ko ng unan yan sa likod ng tuhod palagi.
Kaya nga nasasanay na nakaano eh.
Tama.
Nakaangat eh.
Kasi masakit.
Severe osteoarthritis tong kaso nyo, mami. Sira yung ano nyo. Sira yung mga meniscus nyo. Malagkit na yan. Tanggalin nyo lang to pagka ano, matutulog. Hmm? Palagi mag-exercise pag nakahiga kayo. Sige, sipa-sipa kayo. Sige. Yan. Hmm.
Kaya naman pala ni mama eh.
Yan, ganyan lang. Sa balakang nyo, hindi pa yan. Kailangan lang mga yayat kayo. Tapos pag na, eh nga, sinasabi ko pag nasa higaan kayo, huwag kayo mag-electric fan. Mag-ganun kayo. Mag-ikot-ikot kayo sa higaan. Biling-biling kayo ron. Mapapawisan kayo ron. Pag napawisan kayo, palit lang ng damit, inom ng tubig.
Hindi na nga ako maka...
Araw-araw lang ganun. Kasi, ganun lang muna ang diskarte. Pag pinawisan kayo, palagi kayong pinapawisan.
Gaganda pa yung blood circulation nyo. Tapos pagka sinabi nyo, patayo kayo, paupo kayo. Paupuin lang kayo. Para yung blood circulation nyo, gumanda rin.
Okay.
Kailangan nyo lang pumayat para makayanan nyo to.
Yung doktor ko nga sabi, ay bata ba?
Okay nga, ano mo?
Tayong bahala dyan.
Yan.
Normal chest lang naman eh.